Dami na ng anak.
Kulot!
Kulot, ano ka?
Bakit di kukuha ka pa ng pills?
Kinakaon ka na.
Ba't ang dami niyan?
Bilisan, ba't ka kukuha ng pills?
Para hindi na ako umano, mabuntis.
Umano?
At pag may kasama akong lalaki, kahit katabi lang, di hindi ako mabubuntis.
Ay, ilan ka nagiging kasama mo?
Ay ko lahat alam ni nung aming nurse na may girlfriend pala si Ko. Alam. Subaybay daw na subaybay niya.
Baytanat ako'y naglalaba pa.
Tana.
Diyos ko. Guys, nang istorbo si Kulot, alam nang ako'y naglalaba. Bay,
Bay, ang aga ng midwife pumunta din eh.
magpipils pa, ay ang baba na naman ng matres. <laughs> May pagpipils ka pang nalalaman, eh ang matres mo na may hanggang tuhod na.
So guys, so punta kami ngayon ng Barangay Hall. Bakit?
Kukuha naman ako ng pills.
Ah, ano mo naman ang pills? Eh, wala ka naman pinagkagagamitan.
Hindi ka ayoko mabuntis dahil sa'yo.
Noon ka pa naman ang mukha mo, hindi naman kita jejebongin at sino namang may sabi sa iyong sisipingan kita.
Ay, may...
Kukuha na ako ng pills para sigurado na hindi na ako mabuntis ni, ni Lips.
Ready?
Ay, naglakas loob kumuha ng pills, eh ang matres na may hanggang tuhod.
Lawlaw naman pala ang matres, ibig ka kukuha ng pills. Hindi ka naman pala makakabuo na.
Bi, baka sakaling bumalik.
Ikaw ga, may kondom ka na?
Ikaw ga, hindi ka ga makikig- magdadamay ng pills?
Kukuha na din ako. Baka mamaya eh may makajebong din.
Oo. Oo, baka majebong ka ni Manuel eh.
Guys, ay, guys, si, ano, si Lips naman kukuha na din ng kondom.
<laughs> Yak. Ay guys, alam niyo kung bakit wala si Manuel? Wala kasing handa ang pupuntahan.
Kaya nga, eh kami kukuha lang ng
Kasi niyo man, halatang halatang babagong gising ako ang pangit ko sa video.
Saan ka nag-concert?
Mga hudas kayo, alam niyo may tonsillitis ang tao eh. Kung ano-ano mga pinainom ninyo eh.
Payungan natin ang mababa ang matres. Payungan natin ang mababa ang matres at bawal mainitan.
Waa. Magaling si Aling Dionisio. <coughs> si Aling Dionisio, bawal ma...
Guys, malapit na kami ng center.
Nasa may center na kami at kukuha ng pills daw, di umano aring...
Hindi tayo kasi, ganyan tayo susuot.
Dire, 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 dire.
Ah.
Si Boss ah.
So guys, kukuha na nga pala ng pills si Kulot dito ngayon sa center. Ah, aray daw yung kukuha ng pills at baka majebong ko. Akala mo yung jejebongin ko, eh, hindi ko naman siya gustong sipingan. Ang kapal ng mukha. Hindi na naiya sa, sa nurse eh. Hihingi ng pills eh, hindi naman magagamit. <laughs> Ikaw ga, kukuha?
Ba hindi, sinamahan ko lang si Kulot. Kahit mababa ang matres ni Kulot, sinamahan ko pagkuha ng pills.
Ay, aray daw eh, ano, kukuha lang din at baka mabuntis si Manuel.
Lampas tuhod na eh. Kukuha na kami lahat.
Shoutout po sa aming nurse na napakasipag. Say hi guys. Ay, shoutout kay Tita Nice. Magpapahilot kami dyan. Papagodin ka namin. Ah, ah, napakasipag namin si Kakang Suse.
Alin ho dyan? Alin ho dyan ang kanya?
Hi.
Pa-shoutout kay Asmin Manalo!
Hi, shoutout kay Asmin Manalo.
Patay si Yasmin Manalo, wala na.
Oh, ang sarap. Hinihilot na ako. Ay, ay, ino, Hinihilot na. Oo. Klase ma mapapagod.
Hi! Ay, shoutout kay Kuya Vin Rimas. Congratulations.
Naisip ni Kulot kung paano inumin.
Huwag mo ipapakita. Huwag mo ipapakita.
Iniisip ni Kulot kung paano inumin yun.
May pagkuha ng pills, hindi naman alam kung paano gamitin. Baka yung three times a day ha, kulot.
Oy, hindi maintindihan ni Mamang gagawin. Nagkakamali ako eh.
Painumin mo nga si ma'am yan at nagkakamali. <laughs> Nagkakamali eh sa kanyang...
Three times a day daw yan iniinom.
Oy, isang beses lang.
Abay, gagawin daw three times a day, di wala nang kulot sa vlog. Magiging kwento ka na lang.
Hindi lang yan mga ano, tanggal pati matres niyan pag inaraw.
Yung pinaw
Ay, magti three times a day daw ng inom ng pills si Kulot. Magiging kwento na lang siya sa vlog. <laughs>
Magpapabibi ako at ako na high blood sa mukha niyo.
wow. Ikaw pa ang high blood. Ah, kami ang high blood sa mukha mo.
Ay, naghahanda ng pagjijebongan yung dalawa ni ano. Ito, nagpapabibi.
Hindi ko naman si... Anong pinagagagawa na rin sa buhay at may pagpapabibi pang nalalaman hindi naman naka-high blood.
Pwede na din daw kumuha ng condom si Leeps.
Hindi ko gagamitin yon. At wala akong paggagamitan noon.
Kulot I have blood, kulot, hindi ka pa pwedeng jumebo.
Tawa pa, kulo, tawa pa nang tumaas ang dugo mo.
Hindi, sumeryoso ka. Seryoso bigla. Nga. Huwag kang tumawa.
Hindi ako online.
Patay, tatarenta na ang dugo.
Si Kulot ho, kapupuyat at kaiinom, ang dugo ho ay ano na, 20 na lang, over 30. Parang exam lang niya, <laughs> 20 over 30.
Sino una dito? Patay na, 95.
Ah, 95 na ang dugo ni Kulot. Guys, ano po, ano, naghahanap po kami ng do, ano, ng donation po ng dugo para kay Kulot. Type, type Z. <laughs> Na dugo po.
120 over 80. Wow, normal siya.
Wow, normal.
Normal na normal, pwede kang makajebo.
I bet yung pagkatao niya, Ate Nice, eh, hindi normal.